Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat. Magandang balita para sa mga senior at may sakit. Alam niyo ba na sa Navotas ay may libreng tulong medikal? Paano nga ba ito? Ating alamin. Ayon sa kanilang Facebook page post, tuloy-tuloy ang pag-aasikaso natin para maiangat ang kalusugan ng mga Navoteño, kaya naglaan po muli ng 490 na slot para sa tulong medikal. Mas kaunti po ang slot ngayon dahil apat na form na ang pinapasagutan ng DSWD mula sa dating dalawa. Kailangan po muna nating subukan kung gaano kabilis o katagal ang proseso nito upang maiwasan ang sobrang haba ng pila. Paano nga ba magpa-appointment? Mag-log in sa link na ilalagay ko sa description box at pumili ng proseso ng pag-a-apply. Kapag manual, ilagay ang detalye ng pasyente. Kung ang mismong pasyente ang aplikante o online, siya rin ang maglalakad, kailangang mag-selfie ang pasyente. Kung ang pasyente naman ay aplikante online, pero iba ang maglalakad ng mga dokumento, ang kwalipikado po lamang na tagalakad ay anak, magulang, asawa, o kapatid ng pasyente. Kailangan pa rin ng selfie ng pasyente. Kung ang anak, magulang, asawa o kapatid ang nag-apply online para sa pasyente at siya rin ang maglalakad ng mga dokumento, kailangan niyang mag-selfie. Dapat match ang itsura ng nag-selfie at ang naglalakad ng dokumento. Piliin ang Navoserve sa Office at Medical Assistance sa transaction. Piliin ang tamang oras at appointment depende sa inyong category. I-confirm ang appointment at i-save ang QR code dahil ipapakita ito sa araw ng assessment. Kung gamit nyo naman ay Navorehistro QR code, maaari itong i-scan, kunan ng photo o i-upload lamang ito at automatic nang maglalagay ng personal information ng pasyente, kaya pipili na lang kayo ng category at schedule sa araw ng inyong assessment dahil ang medical certificate o clinical abstract, prescription, barangay certification of low income at valid ID. Kung wala pa kayong Navorehistro QR code, ang dating sistema pa rin ng kinukumpletong sulatan, ang form ng DSWD ang gagawin. Pag may Navorehistro o QR code na, ipiprint ng Navoserve ang dalawang form na kompleto na ang mga impormasyong makukuha sa Navorehistro. Tanging ang mga patlang na lang para sa trabaho at buwanang kita ang kanilang susulatan at inyong pirma sa DSWD form. Paalala, dapat manggagaling ang medical certification o clinic abstract sa alinmang health center sa lungsod o sa Navotas City Hospital.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!